Ayan na po si na Milot. Ah. Si Nina at saka po si Bal. Kakagbit po yung tarpaulin po ni Jojo. Ah. Maigi po tumila na ang ulan. Kahapon po'y grabe po kalakas. Ayan, tara na. Pabalik na po kami sa ano, sa bahay. Ayan po si Bossing at kadadating po galing fish pond.
Huwag ka na pala mag-choose.
Doon po siya natulog po kagabi.
Buhatin na lang kita.
Ano yan, Bossing, alimango. Ayan po, bale, ito po yung alimango po na dala po ni Bossing. Ah, lulutuin ko na po ito at ah, ibibigay ko rin po kay Adjo mamaya. Piprito rin po ako ng isda. At hindi pa po yata kumakain yung mga kapatid ko ni na Jojo. Dadalhin po natin ito. Kami po ngayon ay pauwi ng bayan. At si Milot po ay bibili daw ng pwedeng ipamerienda sa mga makikipaglamay po mamaya. Ah, bibili daw po siya ng papansitin, susupasin, ng biskwit, kape, yan. At ako po sasama rin sa bayan dahil ah, may nag-send po sa aking GCash. At si Sir Marshall po. At yun po ay ipapakash out ko po sa bayan. Salamat po kay Sir Marshall. Siya po ay nag-send ng five K at yun daw po ay abuloy po niya kay Jojo. Si Ate Annie at si Sir Glenn, nag-send po sila ng two K. At si Sir Eddie at saka si Ma'am Saida, bali three K po yung sinend po nila sa GCash ko. Bali ten K po lahat. At ayun, salamat po sa ipinadala po ninyong, yun po ay malaking tulong na po kana Adjaw. Malaking tulong na po iyon sa mga gastusin habang nakaburol po si Na si Jojo. Si Milot po ay namimili po nito. Ah, susupasin, papansitin, may kape, may mga toyo, patis. Yan, at may isang balding tinapay. Ito pa, Eric, ay dadagdag pa. Dito po kami namimili sa Nakar. Ako po ay papunta po dito sa Kanaadyaw. Nasaan si Adjaw? Hmm. Adjaw. Merong nagpadala. At ito daw ay abuloy. Bali si Sir Marshall ay nagpadala ng five thousand. Si Ma'am Annie at si Sir Glenn ay nagpadala ng two K. At si Sir Eddie at saka si Ma'am Saida ay three K. Ah. Bali ito ay ten K.
Maraming salamat po. At ito po yung malaking tulong po sa akin. At sa mga gastusin po namin dito sa kuwan, ah, sa ano ah, sa burol po ni Jojo.
Mm.
Maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po. God bless po.
Kailan ba ang libing ni Jojo?
Sabi ko sa Martes.
Martes.
Uh, ay, hindi pa naman sigurado nga magkukuha pa siya sa simbahan ay kung may misa, kung merong available.
Mm-hmm. Ah, hindi pa siya. Uh, bali si, uh, uh, bali si namatay ay September ten ng madaling araw, hani, sa, sa ospital.
ten. Parang alas tres.
Sila po'y lumuwas ng Maynila, hani.
Kami nagpa-check up.
Tapos pagbal...
Ay, nung dating, dating namin dito siya masama na ang pakiramdam na naman.
Mm, kaya,
Siguro napagod sa biyahe. At naman na may commute ate. Wala kami nasakyan ng ambulance.
parang hindi na rin kinaya ng kanyang katawan, hani.
Hmm.
Siya baga ilang taong nagdialysis?
Seven years na.
Ah, seven years. Ay,
Sabi ko hindi ko man siya pinabayat. Buwan-buwan na kami naluwas. Sabi ko kami laging nagpapacheck up, buwan-buwan.
mm, mm. Si Adjaw po ay, ay, kumusta ang pakiramdam mo? Okay ka na ngayon?
Okay, okay na naman ate. Kaya ano pagka minsan na naalala ko ko naiyak.
Mm. Mm. Lakasan mo lang ang loob mo, Adjaw, at uh, kagaya ng laging sinasabi sa iyo ni Jojo na ikay magpakatatag.
Sabi nga sa akin, abay, pagkawan ah.
At, mm,
Sabi, huwag kang ikay magkukuha na pag ako nawala, ay huwag mo na isipin na ano.
mm,
Ako na may, sabi, siya daw na may naghihirap din laang.
mm.
At talagang siya daw sa, talaga maating nasigaw siya sa gabi. Pagka may dalawa lang na natutulog. Siya kung ano marami din nasakit sa kanya, siya daw ay naghihirap na. Maigi pa daw siya kunin na.
Ay, basta't ikaw ay magpakatatag laang at uh, isipin mo yung iyong mga anak.
Saka kami nandito lang kapag ka may kailangan ka na pwede namin itulong ay huwag ka lang mahiyang magsabi sa amin. Ayan po si Bossing at kadadating po. Galing po sa bayan at bumili po ng pampulutan para po mamaya. Gawa po ng yung pong mga makikiramay ay nagtatagay po.
Pare, balde.
Itataktak na po ni Bossing.
Linisin pa nga kaya.
Ano ito? Ah, lilinisin pa.
Mm.
Ito po ay pamaksiw na may balat at laman loob po ng karneng kalabaw.
May balat, may... Tatanong nga sa akin ni Kuya.
Bali, lilinisin na po at itiladin na rin po ni Bossing. At naghahasa lang po si Bossing ng itak para po matalas ang pagtitilad po niya. Ito po ay kanya pang kakalisin at lilinisin. Ito po ay balat. Meron din pong tulingan. Tatay po ay naghihiwa na po na yung ano ah, pamaksiw eh. Yung pong iba ay nililinisan pa po ni Bossing.
Kumuli sisid ko na sa una.
Bali, ito na po yung mga karne na tilad na po. Ah, ayan, natilad-tilad na po ni na Bossing. Tsaka po ni tatay. Huhugasan na lang po ito. Maghihiwa po kami ng mga rekado, bawang, sibuyas at luya. Dapat pala ay ano, ah, nailagay dito yung sukal. Ah.
Ay, yung maliliit lang pag ano lang hiwa na.
Mm.
Magkano natin na luya? Ini, magkano na luya? May sasaklang baga diyan ako.
Ay di, doon ko na lang sa amin. Ah, ay saklangan.
Ay, madali mo lang. Ano, ano, Ay, ate, unahin.
Ito maganda.
Ay, daw mo na ate, sunflower baga yun.
Ay, sige, hugasan na lang.
Oo, sunflower.
Yun yung Si Unik po ay nagluluto po ng ano ah, ah, paa at ulo at laman loob po ng karning manok. Ang luto, Unik, adobo?
Adobo.
Ah, adobohin po. Pwedeng pang-ulam, pampulutan. Nilalagyan na po ng toyo. Bali, sinangkot sa muna.
Ay, wari mo baka may na makasampu pa.
Sarap ang luto ni ate. Ano yung matigas?
Hindi, malambot na.
Aling ko ng bito.
Hugasan po muna namin yung ano ah, pamaksiw eh. Madami daw po. Hindi pala kasya dun sa ating pressure cooker. Hahatiin daw po iyan.
Sabi ko marami, hindi na makasya. Dadalawa tayo dito.
Sa atin.
Mm.
At dinalulutuin po.
Ari yung lagay ito sa ano, oh, sa lugaw.
Ay, oo. Ay, tabi ko na lang muna ito. Ito pong iba ay ilalahok po namin sa lugaw bukas. Lalagay ko muna ito sa rep.
Ha? Sabaw-sabaw ito. Mamaya. Papakunin ko na andito para mahalo. Mahirap hindi mahalo. Naroon, doon ka kumuha. Oo.
Amin lang pong sinasangkot siya. Mamaya po ilagay sa pressure cooker para mabilis lumambot. Ayan po at bali noong kumulo ay isinali na po namin dito sa pressure cooker. At para po mas mabilis pong lumambot.
Di baul-baulan, parang ang baul mo na.
Ay, pero mukha mo dito rin siya.
Gudrado.
Yung parang isda na buti siya.
Nandito po si Conchel Anlo. Anak po ni Ma'am Olive.
Gudrado yun.
Ay kami minagawa na iniihaw lang.
Ito rin masarap. Doon sa gasangan doon sa may...
Maliliit lang po.
Pinapasingaw na po namin at i-check po kung lumambot na. Ayan po, at ano kaya, lumambot na? Dapat ay matusok natin ng ano, hani, tinidor, no?
Ang masama masyado maalat.
Ayan po at kuluan na. Titikman ni Jansen.
Tama lang anak. Ano eh?
Ano, tama na?
Masama, masama ang maalat. Kaya makialat. Ako.
<laughs> Ano, sakto na ang lasa.
Tama lang ayan. Patikman mo sa tito. Ay, naku, tama na dyan. Huwag na masyado maalat.
<laughs> Wag na, oh, okay na.
Huwag na masyado maalat.
Gusto ni Jansen tayo alatan pa ng kaunti. Hingi ka sa tita ng mga hawong na pwedeng paglagyan.
Ayaw, ayaw na nininom ko tito na. Tikman mo rin. Tama lang sa akin, ha?
Maglalagay na po sa mga lagayan ng para may pulutan yung mga nagiinom.
Ito may kailangan lang sibuyas.
Sakto lang ang lambot niyan eh.
Ito na.
Ah. Lagyan mo to na no, yung, yung parang likaw, meron diyan yung malaki.
Ito.
Yan, oo. Ah. Dadalhin na daw po ni Aprilyn doon. Ah.
Sus, marayo sa punong-puno naman si Tutoy. Kung na makapuno, eh, nagsayang naman. Tapos eh,
Sabaw.
kaya puno eh. Oo, oh, ilagay mo din anak ah. Dalawa doon na eh.
Tigat, lalagyan na natin ng kutsarita. Ah.
Kutsara, kutsara. Doon na ako yung
Dalhin mo dun sa may mga, ano, ah, sa mga Ate Sheila.
Nandito po si Ate May, saka si Anne Rose. Oh, yaba. <laughs> Sino kasama ninyo? Kailan ng mama? Kumusta na, Anne Rose? <laughs> Ate May po iba yun ah. Pinsan ni Bossing. Magluluto naman po ngayon ng pansit. Ilang kilo ang ating lulutuin ngayon, Uni? Isa't kalahati. Isang kilo at kalahati. Marami na po ngayon tao. Maraming nakikipagbangkay. Yun naman pong gulay ay ano ah, naka-ready na. Ito po na nahiwa na at saka nahugasan na rin po ito. Lahok po dito sa pansit ay karneng manok po ito. Ginawa na pong dalawang kilo yung ano ah, pansit bihon. At marami na pong ano ah, marami ng tao.
Abay, maging merienda pa. Oo, oh, sabihin sa atin. Maganda na.
Ate.
Luto na po at bubuhatin na po ni Jericho para makapag-repack na repack na po.
Hindi mo tinignan na Kuya Jojo. Ate Ini, tinignan mo si Kuya Jojo. Tinignan mo. Ay, pogi yan eh. Pogi, pogi. Oo nga, parang sabi nga ng ng kapatid ni Ate Diana, ano, parang payabang-payabang niya.
Sa kanila mula nung kuwan ah, lamisa. Ng bawat ay
Ay, pogi siya ay payabang.
Ay, yung hamburger, ano, ilagay na sa ibabaw.
Hindi, ilagay-lagay lang sa lamisa sa Sa iyong blue dyan, oh, bayaw mo.
Ang alam ko na dito na si Mother.
Magbibigay na po ng merienda.
Salamat. Ako yung dalawang kapas.
Merienda po.
Second day pa lang naman ngayon, pero Martes daw ang ano, Martes daw ang libing. Oo. Ay, bukas ng tanghali mo na lang. Bukas ba may pasok ka? Ah, kung bagay sa tanghali. O, malaki na ako na tiya Elsa. Yung ilang buwan.
Na yun. Ay, yun daw kabaak wala ng tubig. Yung kabaak ay may tubig. Ay di, inay, ay, naihi, two C M. Wala namang nararamdaman.
Ay, hindi ko ilalabas. Magtusok mo.
Pansit po.
Sitaw, sitaw.
Pansit po, Tiyo.
Welcome. Lovely kayo. Mga lovely.
Dito ah, Ate Lovely. Ah, meron ka na. Ate Sheila. Ate Sheila, wala pa.
Ay, mama, ito ko'y busog.
Sino pang wala? Mer- meron na lahat.
Mamaya ako. Ako'y kakakain.
Kayo naman.
Kain dito kasi walang gulay.
Kuha na kayo.
Asan ang tinidor?
Ayun, Nina, ayun na. Sina Jomar, may doon na.
Binayaran na yan.
Sina Jomar.
Ano pa rin? Ay, private.
Ah, busog daw.
Ano ba nga pagdalasan mo na Kuya Jojo? Pogi-pogi yan eh. Pogi-pogi na Kuya Jojo.
Oo nga, hindi siya nakakapanglawan eh.
Oo, para lahat sa natutulog.
Para, oh, para lang tulog.
Alpha, pogi-pogi. Kasi parang maputi siya.
Iyak kayo.
Tama kasi.
Ay, wala ang biyutan. Ay, ikaw, bigyan mo ka. Oo, oh, pwede, ang tinapa, yun.
Hmm.
Hello! Oh, merienda na. Ay, hindi, pwede na. Oh.
Nag-ano si Dudut?
Ilabas mo kay palaman. Yung ano,
Teo. Hindi ka pa inaantok, mahal. Ha? Makikipaglamay din ikaw, hindi ka pa inaantok. Baby ko.